Paano ba tataas ang halaga mo sa isang lalaki? Okay? Kung sa tingin mo masyado ng low value ka, okay, sa partner mo, sa jowa mo, sa boyfriend mo, o sa relasyon ninyo, well, andito ang aking mga tips kung papaano ba natin itataas ang halaga mo sa lalaki. Okay? So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko. Kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng video, don't forget to click the subscribe button, notification bell sa baba ng kamay ko para sa ganun is maging updated ka sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share dito sa ating channel. Kung napindot mo na yung subscribe button, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang mga tips, okay, at ang mga bagay na dapat mong gawin upang tumaas ang halaga mo sa lalaki. So, number one, no contact. Okay, pag sinabing no contact mga kamamay, ibig sabihin, huwag kayong matakot na magkaroon o humingi ng space sa kanila. O huwag kayong matakot na hiwalayan siya, siya or sila oras na may gawin silang hindi maganda sa relasyon ninyo. Okay? Kasi baka mamaya, sa halip na tumigil siya sa kanyang ginagawa is hindi, dahil hinahayaan mo na okay lang sa'yo, na hinahayaan mo na hindi mo siya kayang iwanan kahit na niloloko ka na niya, kahit na may ginagawa siyang hindi maganda sa relasyon ninyo. So huwag ganon mga kamamay. So ugaliin nyo at ipaalam nyo sa kanila na every time na gumawa sila ng kasalanan, okay, sabihin nyo ito at lagi nyong isink in sa kanilang isipan na hindi kayo magdadalawang isip na iwanan sila. Okay? In case na sila is magloko. Okay? O, sumag- sumugal na kayo sa ganitong klase ng consequences. Kasi kung hindi nyo po ito gagawin, sa bandang huli kayo din po ang maiiwanan. Kayo lang din po ang masasaktan. Okay? So ipaalam nyo na kaagad sa kanila na wala silang babalikan kung sila is gagawa ng hindi maganda pagdating sa inyong relasyon. So yung tinatawag kong no contact every time na sila is magloko. Kasi baka kasi nagloloko sila kasi alam nila na hindi nyo sila kayang iwanan, na hindi nyo sila kayang i-give up. Okay? So yun po ang number one tips ko sa inyo, no contact, at huwag po kayo matatakot na iwanan sila. Okay? So number two, iwasan nyo ang palaging makipag-argumento sa kanila. Kasi kapag ka lagi kayong nakikipag-diskusyon sa inyong mga partners na lalaki, so mga lalaki kasi yan eh, matataas ang pride ng mga yan.
So, hindi gugustuhin ng mga lalaki na uuwi sila ng bahay tapos palagi nyo lang silang ididiskusyon, palagi nyo lang silang pagsasabihan, palagi nyo lang silang, alam nyo na, uh, pagsasabihan ng hindi maganda. So kapag kaganyan, bumababa po yung tingin ng mga lalaki ng inyong mga partner sa inyo. So huwag niyo pong uugala, ugaliin palagi na lagi silang awayin or makipagdiskusyonan sa kanila. Sa halip, sa halip mas mahalin niyo po sila. Pag sila is uuwi ng bahay, huwag niyo ko agad palagi silang huhusgahan. Huwag niyo palagi silang aawayin, huwag niyo palagi silang tatalakan. Okay? So alamin niyo kung saan siya galing, alamin niyo kung anong kanyang ginawa. Kung nagugutom, hayinan ng pagkain. Basta palagi lang kayong maging tama. Okay? Gawin nyo lang yung mga bagay na alam nyo na tama pagdating sa inyong relasyon. Eh ano? Eh paano yun? Halimbawa, ng babae siya, umuwi siya ng bahay, tapos pag uwi ko, pag uwi niya, ipaghahanda ko pa, ano siya, sinuswerte. That moment of time, hindi nyo po yung kasalanan. So, sa bandang huli, marirealize din niya yung halaga mo kapag kaganyan. Mas tataas yung value mo sa kanila kung nakikita nila na seryoso kayo sa inyong relasyon. Kahit na sila is nang bababae, may ginawang hindi maganda sa labas. So, marirealize nila sa bandang huli na kayo dapat ang kanilang piliin. Mas magiging mahalaga kayo sa puso ng isang lalaki kapag palagi niyong pinipili ang maging tama pagdating sa inyong relasyon. So number three, pakitunguhan siya ng maayos. Okay? Kung niloko ka, sinaktan ka, pakitunguhan mo pa rin ng maayos. Kasi kung sinaktan ka tapos iyo namang gagantihan, so baliwala lang din po yung inyong relasyon. Hindi po mag-grow yung ganyang relasyon kung parehas kayong gumagawa ng isang bagay, okay, na hindi maganda. Okay? So maaayos pa yung relasyon eh kapag yung isang bagay na gawa ng isang tao, ng isang partner, tapos yung isa gagawa ng mabuti at itatama yung pagkakamali, mas mai-improve yun mga kamamay. Pero kung ikaw nakita mo na gumawa na nga ng mali yung partner mo, tapos susuklian mo pa ng mali, so anong mangyayari doon? So parehas mali yung kalalabasan ng mga bagay-bagay na ganyan. Kaya ang maganda dito, pakitunguhan mo pa rin siya ng maayos kahit siya is may nagawang hindi maganda sa relasyon ninyo. Tandaan mo, ang laging binibiyayaan ng Panginoon sa lupa, yung mga taong gumagawa ng tama sa mga taong gumawa sa kanila ng pagkakamali. Kasi mas pinipili nilang maging mabuting tao sa kabila ng kanilang nararamdamang mabigat na bagay sa kanilang damdamin. So kapag may mga ganong tao na palagi nilang ginagawa pa rin ang tama kahit na punong-puno na sila, mas pinipili pa rin nilang gumawa ng uh, maganda kahit na sila is uh, Uh, nagtitiis na lamang. So malapit po kayo mga kamamay sa biyaya ng Panginoon. So balang araw makikita, makikita at lalabas din, okay, yung dapat na ibigay na treatment sa inyo ng inyong asawa na dapat kayo is mahalin at pahalagahan. So uh, sa tips kong ito, gawin mo pa rin ang tama, itrato mo pa rin siya ng maayos kahit na niloloko kanya. So number four, ito kadalasan ang hindi magawa ng ibang mga babae. So huwag kayong hahanap ng isang tao, especially kung lalaki, every time na kayo is magkakaroon ng tampuhan. Ito yung palagi pinagsisimulan na, ng hiwalayan, okay? Ng pagbaba ng inyong halaga sa isang lalaki. Kaya madalas hindi naaayos yung relasyon at bumababa ang halaga ninyo sa puso ng lalaki kasi humahanap kayo ng isang tao, lalo na kung lalaki, mapagsasabihan ng inyong nararamdaman kung kayo is nagkakaroon ng pagtatampuhan. Tandaan nyo, kapag ka may pagtatampuhan ng isang mag-asawa, ang isang magjowa, ang isang magpartner, ang tangi nyong gawin is kausapin ang bawat isa. Kasi kayo parehas ang makaka-resolba ng isang problema. Okay? Kasi nasa pagitan nyo lang naman yung problema, kaya kayong dalawa ang dapat mag-usap at dapat umayos niyan. Hindi nyo kailangan na humanap ng ibang tao para pagsabihan. Hindi sila makakatulong sa inyong relasyon. Mabuti sana kung mabuting tao yung mapagsasabihan mo ng iyong nararamdaman. Paano kung yung taong pagsasabihan mo is hindi pala maayos na tao? Ang, ang, ang gusto niya is uh, uh, makuha ka or uh, samantalahin kung ano man yung nararamdaman mo. So paano pagka ganyan at nalaman nung partner mo? So sa halip na maayos nyo yung problema, magkakaroon lang ng another issue, lalong dadami yung problema at mas lalong magiging mahirap ang pagresolba kung ganun ang gagawin mo. Kaya payo ko sa iyo, huwag na huwag kang hahanap ng tao na mapagsasabihan ng nararamdaman mo, lalong-lalo na kung lalaki. So mapera na lamang kung ito is magulang mo, kapatid mo. Yan yung mga malalapit na pwede mong pagkatiwalaan. Okay? So sana magets mo yung aking tips na to. So next, huwag mong hayaan na sinasaktan ka lang niya palagi. Okay? So kasi kapag ka hinahayaan mo lang na palagi ka lang niyan sinasaktan, so ibig sabihin lang nun na okay lang sa'yo na kahit anong gawin niya sa relasyon ninyo is kaya mong tanggapin. So huwag mong iparamdam sa kanya na baliwala ka sa relasyon ninyo. Kasi parehas kayo nasa relasyon, kayo dapat yung nagtatanungan kung ano ba yung mas makakaganda sa relasyon. Kasi kung sa tingin mo may ginagawa siyang hindi maganda sa inyong relasyon at hindi ka na niya tinatanong, so ibig sabihin wala na siyang pakialam sa nararamdaman mo, sa damdamin mo. So sa madaling sabi, nawawala na po yung love o yung nararamdaman niya sa iyo. Kapag ka ganyan, huwag mong sanayin ang iyong partner na baliwala lang sa kanya ang magiging opinion mo at baliwala lang sa kanya yung, yung mga bagay na mararamdaman mo. Okay? Kasi kapag ka ganyan, nawawala na yung pagmamahal. Okay? Kapag ka hindi mo hinahayaan na palagi ka niya sinasaktan at sa tingin mo baka iwan ka niya, so huwag kang matakot. Huwag kang matakot na iwanan ka niya kung dahil lamang doon sa kanyang maling ginagawa. Okay? Kasi kapag ka pinagpatuloy niya yung maling ginagawa at hinayaan mo lang siya, huwag kang magparamdam sa kanya. Kasi kapag ka nag, kasi kapag ka nandiyan ka pa rin para sa kanya kahit na may mali siyang ginagawa, ibig sabihin okay lang sa'yo. So baliwala ka niya at bumababa na ang pagrespeto niya pagdating sa iyo. Okay, kaya ipa- paalam mo sa kanya na anytime iiwanan mo siya kapag ka siya is gumawa ng mali sa relasyon ninyo. Okay? Number six. So ito, kailangan nyo rin itong gawin para mas mag-improve pa yung halaga nyo sa lalaki. So kailangan palagi po kayong may ginagawang improvement sa inyong sarili. Huwag kayong makontento na ganito na lang ako. Huwag kayong makontento na, na wala kayong ginagawa para iangat ang inyong sarili. Gusto naming mga lalaki na palaging may tinatawag na something new. Yung bang bago, mahilig kami sa mga bagong bagay na nakikita namin sa inyo. Bagong gupit, bagong uh, hairstyle, bagong damit na inyong sinusuot. Yan yung mga gusto namin. Ang gusto namin, meron kayo palaging improvement para sa inyong sarili. Magpaganda kayo, mag-aral kayo magluto, mag-aral kayo ng mga bagay-bagay, basta kung anumang makakapag-improve sa inyong skills, mag-aral kayo para sa inyong mga partner. So makakatulong yon para mas tumaas pa ang halaga ninyo sa kanila. And last, huwag na huwag kang palaging hihingi ng sorry kung alam mo na ikaw yung nasa tama. Huwag kayong magmamakaawa sa kanila kung alam nyo na sila yung may pagkakamali. So kasi kapag hinayaan nyo lang na gano'n dahil lang sa gusto nyong maayos ang isang issue, kahit na kayo ang nasa tama at sila yung mali, kayo pa yung hihingi ng sorry, huwag niyo po silang konsintihin. Lalaki lang po ang ulo ng mga yan. So ayun mga kamamay, ang ilang mga tips ko sa inyo para tumaas pa ang inyong halaga sa inyong mga partner o sa inyong mga uh, asawa na lalaki. So sana makatulong to mga kamamay at sana magawa nyo ng maayos itong aking mga simpleng mga tips. So uh, muli, muli kong iniimbitahan kayo na isubscribe ang ating channel and pindutin yung notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga useful video tungkol sa pag-ibig na aking ginagawa. Again, this is Mamay Love Advice na magbibigay sa inyo ng magandang uh, payo pagdating sa pag-ibig. So see you for our next vlog. Paalam!